Bali dalawa putok na ma'am yun.
Hanggang ngayon, tila may trauma pa ang 13 anyos na batang ito.
Panganay ka, no?
Nasaksihan kasi ng bata ng pagbabarili ng kanyang ina noong Lunes.
Pang ilang kang anak ni mama mo? Dalawa po.
May lalaki po siya sa Baguio.
Ang pangunahing suspect sa krimen, ang kanya mismong ama.
Opo. Dahil po sa papa ko, takot po ako at sinabi ko na, "Mama," sabi ko po dyan. Sumigaw po ako at nagbaril pa.
New Year.
Kwento ng bata, nakaupo ang kanyang
Pinutukan pa dito.
Putok.
ina nang bigla na lang lumapit ang kanyang ama.
Ngayon, nag-ikot siya rito pa ganyan.
Bumati pa raw ang kanyang ama ng Happy New Year.
Tunay na tatay mo hindi.
Sa kanya, pinagbabaril ang 40 anyos na asawa.
Ayaw ni mama ko, pumunta na sa kwan.
Yung pagdating dito, Happy New Year, biglang sabay ang putok. Yung matapos pong barilin ng dalawang beses, pumunta siya doon, umikot. Tapos sinundan ko siya, ako naman po ang tinutukan niyang ganun.
Nagpapagaling ngayon sa ospital ang biktima matapos magtamo ng tama ng baril sa kanyang mukha at braso.
Kinukunan ko na sa pag-asawa.
Narecover ng pulisya sa crime scene ang isang bala nang hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na mayroon ng dating alitan ang mag-asawa. Pinaghanap naman ngayon ng otoridad ang suspect na si Jubito Limos.
After ng insidente, tumakbo na po siya, dala-dala yung nasabing baril na kanyang ginamit. Saka ngayon po ma'am, nagkakandak po tayo ng manhunt operation para sa whereabouts ng suspect.